Hey everyone! So another day, another vlog na naman tayo today. So as you can see nga, ayan, ay ginagawa na namin ito ni Russel yung kanyang mga school supply. So niready na namin nga ito kasi nga pasukan na sa Monday. So bilang mami, ayan. So sobrang abala talaga ako dito every time na magpapasukan. So this year nga is nag-decide na ako na hindi na lang bumili ng mga bagong notebook ni Russel. Kasi imagine from grade one to grade three talagang bumibili kami ng mga bagong notebook niya.
Makabawas man lang sa gastos.
So this year sabi ko hindi na muna dahil nga magbibigay naman ang school nila ng mga notebook. Hmm. So kinausap ko si Russel and yun na nga, nung nagbigay sa school ng mga notebook, ayan, mas okay na to. Ito na lang yung lalagyan namin ng mga subject niya. So eight pieces yung notebook na binigay ng school. And natutuwa ko dito kasi nga pag open ko nga na notebook is nandito yung mga Antipolo hymn ng ano, ng Antipolo nga. So nakakatuwa lang. Anyway, so ito na nga, kailangan namin or kailangan ko talagang gumamit dito ng mga paper sticker. Yes. Kasi ididikit ko siya dito sa my notebook dahil yung notebook na binigay ng school nila is may mga print kasi nakalagay. So sabi ni Russel, paano nga naman lalagyan ng mga subject yun? Eh, may mga print. So sabi ko, gagawan ko ng paraan kung paano ko gagawin. So ang naitulong ni Russel dito is tagahawak lang naman siya. Mm. <laughs> Tagahawak at tagadampot lang siya ng mga kalat namin nito. So ayan na nga, nakikita nyo naman yung kanyang kamay dito. So yan, lahat ng notebook na to is nilagyan ko lang ng mga, ng mga plain paper sticker na kulay white nga siya. Ayan, tinakpan ko lang yung ibang cover niya. Uy, bakit parang mas excited pa ako mag-ayos sa mga notebook ng anak ko? Nakakaloka!